Samantala, alamin naman po natin ang sitwasyon sa may Cavite at naroroon live si Rida Reyes. Rida.
Yes, Jiggy, maraming sasakyan ang hindi na nagtangkang tumawid pa sa kahabaan nitong Aguinaldo Highway at Tirona Highway sa Bacoor City, Cavite dahil na rin sa pangambang tumirik. Dito rin naiwasan na magsikip ng bahagya ang daloy ng trapiko mula kaninang umaga sa bahaging ito. Sa ngayon, Jiggy, tumila na o medyo pabugso-bugso na lang ang ulan pero mayat maya pa rin na umaambon nga sa ilang bahagi pa rin ng Cavite. Ayon kay Cavite Governor John Vic Remulla, magdamag raw na ulan ang naranasan simula pa noong Sabado pero di pa naman daw umaapaw ang mga pangunahing ilog sa lalawigan gaya ng Zapote River, Bacoor River, Imus River, kaya di masyadong binaha ang Cavite at nagpapasalamat sila dahil dyan. Wala rin daw dahilan para maglikas ng mga residente dahil humupa na raw ang baha sa maraming maraming lugar dito. Sa bayan naman ng Rosario, umabot din hanggang tuhod ang baha kagabi sa barangay Ligtong 3, Bagbag 1 at Bagbag 2, pero ngayon tanghali ay tuluyan ng humupa ang baha sa mga naturang barangay. Nakatulong din daw, Jiggy, ang low tide at ang patuloy na paghinto ng ulan. Jiggy?
Maraming salamat, Rida Reyes.